Ayun, alright mga padi. So ito pa, meron pa tayo isa pang Lancer Itlog dito mga padi na G L X I mga padi. So history muna tayo mga padi. Ito po ay uh, bagong overhaul daw sa ibang uh, mekaniko, ibang gumawa po. Pero ito yung ano, pinost natin kani-kanina lang na loose compression siya mga padi, di ba? Yung cylinder one and two ay uh, nasa fifty P S I lang yung ano, yung compression niya. Yung three four okay. So yun nga, binuksan na natin yung makina niya, binaklasan natin yung cylinder head, and ito yung nakita natin mga padi. Ayan oh. Yeah. So ayan mga padi. Ayan, nakita nyo? Oh. Putol ang head gasket mga padi. Ayan. Kaya talagang loose compression siya, kaya talagang sobrang uh, palyado, walang power talaga mga padi. Putol ang head gasket, no? Ayan, so hindi siya simpleng palya lang, no mga padi. Kasi na-check naman namin lahat ng pwedeng mag-cause ng palya, okay naman. So kaya nag-resort kami na mag uh, conduct ng compression test, and dun nga natin nakita yung problema. Putok yung head gasket niya mga padi. Pero bagong overhaul daw po ito mga padi, no? So chinek natin yung cylinder head niya mga padi. So nilagay natin dito sa trunk. Wait lang. So ito yung cylinder head niya mga padi. Ayan. So makikita nyo naman na bago yung kanyang ano, parang bago nga rin yung barbula niya mga padi, oh. Bagong palit din. Kasi ito kita nyo malinis na malinis pa, no? Ayan. So ito yung cylinder na one and two. Ayan, ito yung three and four. So yan, di ba mga padi? And based sa pag-check namin mga padi, kung mapapansin ninyo, uh, mukhang hindi siya ni-reface nung uh, unang gumawa. Hindi siya machine reface no mga padi, kasi walang, makikita mo kasi sa hasa ng cylinder head kung na machine reface siya. Mukhang hindi mga padi. Ayan oh. Tapos hindi pantay, mukhang hindi pantay yung pagkaka-reface niya kasi dito mga padi, para pudpud na. Ayan oh, mababaw na dito mga padi. No? Dito sa kabila medyo mataas pa, medyo makapal pa. So most likely hindi pantay yung pagkaka-reface nito. Hindi ko hindi namin sure kung ni-reface, pero mukhang hindi talaga. Baka minanual reface lang to yung uh, liha-liha mga padi. Possible na ganun yung ginawa. Kaya nagkaroon ng problema. Kaya kita mo yung lusot dito ng compression mga padi, oh. Ayan oh. Di ba? Yan pa yung bakat ng pinaglusutan, yung putok ng uh, head gasket. Ayan oh, may kulay itim pa mga padi. So yung mga padi, sa sinasabi nga namin sa inyo, paulit-ulit namin na sinasabi sa mga vlogs or videos namin na yung mga palya talaga, maraming pinanggagalingan yung mga padi. So pinaka-minor na pinanggagalingan ng mga palya natin is yung kagaya sa mga pinapost natin sa mga previous vlogs namin is yung sa distributor, high tension wire, uh, sa fuel system, injectors, uh, fuel filter, fuel pump. So yan yung mga common, no mga padi. Yan yung mga basic na chine-check natin. Pero once na ma-check natin yun at wala, na, at wala dun yung problema, so most likely sa makina na tayo talaga tututok. So syempre unahin muna natin yung basic bago tayo pumunta dun sa mga advance na. So makina muna. So chinek natin sa makina and doon natin nakita yung problema. So loose compression nga siya uh, sa cylinder one and two. So kaya hindi magsisinungaling yung ating gauge at yung ating <laughs> ano na nakita natin na loose compression na siya mga padi. Isa pa kasi pinagmumulan ng mga palya is yung ating E C U. So huli na natin chine-check yung E C U mga padi, no? Kapag goods tayo sa makina, doon na tayo sa E C U magche-check mga padi. So yun lang. Um, sasabihan na lang namin si client dito sa nakita namin na findings no sa kanyang auto, and hindi lang namin sure kung paano ang usapan nila nung sa gumawa nito, kung ibabalik niya ba doon o kami na lang talaga yung magtutuloy nito since nabaklas na rin naman namin at dito na sa amin dinala yung sasakyan. So yun lang mga padi, mag-update na lang kami sa inyo sa mga vlogs namin sa susunod na araw kung ano ang mangyayari dito sa Lancer Itlog na to. Alright? Salamat mga bossing.